Hello ka parokya, aduna na sad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music. Kini ang part sa Eucharistic prayer, ang pagkanta sa Sanctus. Una, ang Sanctus tulo jud na kabuok. No, dili gyud na siya pwede duha o di na siya pwede isa. Tulo gyud na siya kabuok kay naay meaning ang tulo, no. Sa kultura sa mga Hudiyo, nagpasabot ni nga wala nay laing makalabaw, no? Lahi di pud pwede nga duha lang kabuok. Mura gud na ingnon nga gwapo tong organista ninyo. Ingon kag gwapo-gwapo pod. Duha ra ka gwapo, murag alanganin gid gid gwapo ba, no? So tulo jud ka buok. Ikaduha, ang Santo Santos tungod kay Eucharistic prayer ni siya, gina-encourage gyud nga kantahon. Class A gini siya, bahala di kantahon ang uban basta kani siya kantahon. Ikatulo, kinsay mo kanta ani? Tanang mga katawhan, apil ang choir, apil gani ang pari, ug apil pod ang mga santos ug mga angheles sa langit ning kanta na tanan. Walay maghilom-hilom lang, mo kanta gyud tanan ana nga part. Kana lang sa, sa pagkakaron, paki-share o God bless kaninyong tanan.